Hello, kumusta kayo mga idol?
19 volts? Pagka ano lang ha.
Ayan, meron tayo ditong customer, so problemado sa kanyang motor.
Sobrang init ng battery mo. Kasi nakaano siya, yellow cut. Yellow cut ano. Nasaan ang voltmeter mo?
Ang ginawa sa kanyang motor mga idol ay pinas charger daw.
Ito. Hindi, ano, wala.
So mali yung proseso, kaya yung battery nito lumubo.
Pag tumatakbo, umabot ng 19 volts.
Grabe ang init ng battery nung kinapa ko.
Yellow cut. Pinutol yung kulay dilaw, tapos nilagyan daw ng diode.
Tapos hindi sila nagpalit ng rectifier, so ginawa nilang yellow cut, yung sinasabing yellow cut, kaso walang control yon mga idol.
Kaso walang control yun habang nag-charge. Kahit na full charge na yung battery mo, tuloy-tuloy yun. Kaya tignan mo, sobrang init ng battery, masira yung battery mo niyan.
Pwedeng masira yung battery mo, pwedeng masira yung harness, pwedeng uminit yung mga wire nun at masunog.
Eh samantala pag pinulmit mo yan, yung rectifier na ikakabit mo dito, yung malaki, may sariling control yon.
Pati yung mga bulb niya, nagsipagpundihan siya mga idol.
Kapag napuno na yung battery mo, kusa siyang hindi magcha-charge. Ganyan. Pwede sana to nilagyan niya ng switch para papatayin niya yung ano.
Doble gastos to mga idol, sigurado marami itong problema.
Halimbawa, ginamit mo ng mga isang oras, patayin mo sa switch para hindi siya magcha-charge.
Tignan natin ang ano nito, ang loob. Check natin kung paanong proseso ang ginawa, kung tama ba o may mali sa pagkaka-fast charging nito na tinatawag, yung yellow cut.
Ganon. Namekos-mekos ka. Ibig sabihin. <laughs> Mekos-mekos. Nilagyan ng diode, yung kulay dilaw ng ano, stator.
At ayan na nga mga idol, ano, napansin ko may dalawang diode na malaki.
Galing stator to, nilagyan ng dalawang diode na malaki yan.
At hindi pala sa kulay dilaw nilagay, hindi rin pinutol yung kulay dilaw.
Tapos, parang yellow cut ang style nila.
So itinap nila direkta dun sa kulay red ng rectifier.
Pero yung yellow, hindi naman nila kinat yan, no? Dinugtong pa rin.
Ayan, yung kulay red na yan ng motor mga idol, yung wire na kulay red, ay direkta yan sa battery.
So, bale useless, hindi rin siya lalakas. Hindi naman pampalakas to ng charger eh.
So ang ginawa nung gumawa nito, nilagyan ng diode yung wire tapos ikinabit doon si galing sa stator na kulay puti ng stator, nilagay doon sa wire na kulay puti at ikinabit dito sa kulay red ng rectifier.
Yung diode. Kumbaga pang mekos-mekos lang to, idol eh. Namekos-mekos ka nito. Dapat pinutol nila tong dilaw. Yan o. Kaya pala umabot ng 19 volts, nasira na to. Nasira yung ano mo, yung rectifier. Pero yung nilagay nila to, wala namang silbi to eh.
So yan guys, maling-mali kasi yung kulay dilaw ng ano, kulay puti ng stator, pag ikinabit mo yan sa kulay red ng motor na harness, ayan, magiging ano siya, magsasama yung AC at saka DC.
Hindi naman gagana to eh. Mekos-mekos lang to eh. Tapos siningil ka pa nito. Siningil ka. Magkano? 450 rin. Namekos-mekos ka nga. Ah, talaga naman oh. Dapat yellow cut, pinutol nila yung kulay dilaw para lalakas yung charging mo.
So dun pa lang mga idol, maling-mali talagang masusunog ang mga wires mo nito.
Ang ano ng diode, one way lang to na kuryente, hindi na babalik doon, kaya itong may diode.
Tapos yung mga bulb magsisipagpundihan yan. Kasi dinirekta mo, hindi man dumaan ang rectifier, dinirekta mo ikabit sa battery yung galing stator.
Yung kuryente niya papunta lang dito. Kahit magkaroon ng short, hindi siya maapektuhan yung stator at babalik doon.
So maling-mali talaga ito mga idol. Tignan nyo naman yan, no.
Kasi papatayin niya rito yung kuryente babalik.
Kaya sabi ng may-ari, kapag tumatakbo yung motor niya, umaabot ng 19 volts.
One way lang kuryente nito, dadaan dito.
So talagang yung mga wire niyan mga idol, masusunog yan. Ayan na nga mga idol yung madugo, ano.
Ito yung ginawa sa'yo na mekos-mekos na idol, oh.
So yung harness niya sa taas, nasunog.
Ano yung fast charger daw, yellow cut.
Ilang wires yung mga nasunog.
May diode pang dalawang malaki.
Hindi na yan pwedeng daanan ng kuryente kasi mahina na yan, kasi parang sinunog sa apoy.
Ayan oh, lusaw ang ano niya, oh. Sunog. Oh, tignan mo, sunog na yan, oh.
Ayan, apat na wire yung nasunog dyan.
Sunog ang wire mga idol, oh.
Nasa loob ng harness yan.
Nalusaw yung ano niya, harness.
Ayan, tignan nyo naman yung mga wire niya, oh, talagang sunog na sunog.
Ilang volt tayo? 19 volts. Mekos-mekos. Dahil sa ginawa nilang ano, ginawa nilang yellow cut.
Tapos ito, sabi ng may-ari, nakapagpalit na siya ng dalawang rectifier. Biro nyo, ang laki ng gastos talaga.
Yellow cut na walang control yun eh. Ayan oh.
Battery, rectifier, tapos yung labor pa.
Lusaw na to.
Tapos ito pa, magpapalit siya ng harness.
Malamang, tignan natin kung gagana pa to. Yung pinakang tanso niya, ano na, sunog na.
So meron na mga harness dito. Gusto ko nang palitan yan kaysa idugtong pa natin dyan.
Mekos-mekos ka dahil sa yellow cut na tinatawag.
Hindi na stable yung power na dadaan dyan mga idol.
Mga idol, tapos ano pa dito harness.
So ayan, sa mga gumagawa ng mga motor na pag hindi nyo alam, huwag nyo nang ipilit para lang kumita, ano, kasi kawawa yung ating customer.
Ayan o, lusaw talaga yan. Nanay lahat yan. Ang tagal mo. Pero isang buwan pa lang, ganyan na.
So grabe yung ginawa. O, tignan yung mga wirings nito.
Mekos-mekos ka na naman, Idol.
Napakaganda ng mga pagkakawiring, oh.
Ubusin sana yan kung Lunes.
Grabe. Nakakaawa yung may-ari talaga nito. So ayan mga idol, tumino na yung kanyang wiring sa no.
Anong gawa dyan, idol? Full wave?
Ginawa natin, pinull wave na lang natin. Tapos pinalitan natin yung harness dito sa may bandang head kasi sunog na sunog talaga.
Lubat na lubat yung battery, oh. Ilang voltahe lang yan kanina.
So ayan, meron na siyang mga ilaw, kumpleto na. Naglagay din tayo ng voltmeter, ayan, 14.8 yung reading ng voltmeter. So meron siyang control mga idol, hanggang dyan na lang yan. Di na mag-overcharge yan. So maraming maraming salamat sa mga nanood ng video mga idol. Sa mga gustong matuto ng konting pag-wiring, pwede kayong mag-follow at mag-like and share sa aking YouTube channel.
Okay ba, idol, yung mekos-mekos? Kahit natagalan?
At maraming maraming salamat ulit sa inyong mga pag-antabay dyan.
Kung tinapos natin sa full wave, sigurado babalik ka kinabukasan.
Thank you, thank you very much.